Sa isang bagong inilabas na mock trade mula sa Sports Illustrated na isinulat ni Dan Angell, muling naging usap-usapan sa N B A world ang posibilidad ng isang blockbuster deal na kinasasangkutan ng Los Angeles Lakers at Golden State Warriors. Ayon sa ulat, tinitingnan ang ideya na posibleng magkasundo ang dalawang koponan sa isang trade na maituturing na makasaysayan kung sakaling mangyari. Ang panukalang ito ay hindi basta-basta, dahil sangkot dito ang isa sa pinakamalaking pangalan sa kasaysayan ng liga, si LeBron James, kasama ng kanyang anak na si Bronny James. Sa naturang mock trade, ipinanukala na ipadala ng Lakers si LeBron at Bronny papunta sa Golden State Warriors kapalit ng isang established all-star na si Jimmy Butler, kasama ang isang twenty twenty-eight first-round draft pick. Sa unang tingin, tila napakalaking hakbang ito na magdudulot ng malalaking pagbabago hindi lamang para sa Lakers at Warriors, kundi pati na rin sa kabuoang landscape ng N B A. Kilala ang Lakers sa kanilang kasaysayan ng pagbuo ng mga super team at paghahanap ng tamang piraso para muling maghari sa liga. Ngunit ang tanong, handa na nga ba silang bitawan ang pinakamalaking bituin nila sa kasalukuyan? Para sa Warriors naman, ang posibilidad na makuha si LeBron James ay magdadala ng panibagong dimensyon sa kanilang koponan. Bagamat papalapit na sa huling yugto ng kanyang karera si LeBron, nananatili siyang isa sa pinakakilalang pangalan at isa ring manlalaro na kayang magbago ng takbo ng isang laro anumang oras. Kung sakali mang matuloy, makikita natin si LeBron suot ang kulay asul at ginto, kasama sina Stephen Curry at Draymond Green, isang kombinasyon na siguradong magpapaingay sa buong liga at magbibigay ng bagong pag-asa sa Warriors na muling makabalik sa tuktok. Ngunit hindi rin maikakaila ang bigat ng isyo para sa Lakers. Kilala si LeBron hindi lamang bilang superstar kundi bilang mukha ng kanilang franchise sa kasalukuyan. Ang pagsama pa ng kanyang anak na si Bronny sa trade proposal ay nagdadagdag ng emosyonal na aspeto sa usapin. Ang ideya na magsasama ang mag-ama sa iisang koponan ay matagal nang inaabangan ng mga tagahanga, at kung mailipat sila pareho sa Warriors, tiyak na magiging sentro sila ng atensyon hindi lang sa N B A kundi sa buong mundo ng sports. Samantala, sa kabilang banda ng trade, darating naman sa Lakers si Jimmy Butler, isang kilalang two-way star na kayang magbigay ng depensa at opensa sa parehong mataas na antas. Kung iisipin, magdadala si Butler ng bagong estilo sa Lakers, isang mas agresibong scorer at masidhing depensa na maaaring makatulong sa pangmatagalang plano ng koponan. Kasama pa nito ang twenty twenty-eight first round pick, na maaaring magsilbing puhunan ng Lakers para sa kanilang kinabukasan, lalo na't unti-unti na ring bumababa ang prime years ng kanilang kasalukuyang core. Gayunpaman, marami ang nagtataka kung sapat ba ang makukuha ng Lakers kapalit ni LeBron at Bronny. May ilan na nagsasabing tila hindi patas ang kapalit, habang may iba namang naniniwala na tama lamang ito upang makapaghanda ang Lakers para sa susunod na yugto ng kanilang rebuild. Sa puntong ito, malinaw na hindi lamang basketball decision ang pinag-uusapan kundi pati na rin business at marketing value. Kilala si LeBron bilang isa sa pinaka-nagdadala ng kita sa ticket sales, merchandise, at viewership.
Kung mawawala siya sa Lakers, malaking puwang ang iiwan niya hindi lang sa laro kundi pati sa komersyal na aspeto. Sa ngayon, wala pang konkretong indikasyon na seryosong pinag-uusapan ng dalawang panig ang ganitong klase ng deal. Subalit ang simpleng paglalabas ng ideyang ito ay sapat na upang magdulot ng diskusyon sa mga tagahanga, eksperto, at analyst sa buong liga. Ang mga mock trade na tulad nito ay madalas nagsisilbing simula ng mas malalalim na usapan tungkol sa direksyon ng mga koponan at kung paano nila balak buuin ang kanilang mga roster para sa hinaharap. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.